Hoy, kilala niyo ba yung bagong estudyante?
Hindi nga eh, baka tamad yung estudyante na yun.
Siguro maasim yun.
Uy, ayun pala yung bagong estudyante.
Hoy, te, ba't ba napakaasim mo?
Weirdo ka?
Ba't ba dito ka nag-aaral?
Oo nga. Hep, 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 napapasobra na ata at baka ma-spoil na kita. Itigil muna natin dito. Ano nga ba ang mangyayari kay Andrea ngayong siya na ang target ng kanyang mga kaklase?
Matatakasan niya ba ito? Kawawang Andrea!
Ganito na lang guys, may joke ako.
Ano yun?
O, eto pa, <laughs> goods na tayo ah. Saan nanggagaling ang tula at ang tae?
Saan?
Eh di sa puwet. <laughs>
Ah, ah, ah.
Ang corny naman.
Ano ba yan? Corny na yun. Yun na yung pinakamaganda eh. Ay, eto.
Ano yun?
<laughs> Bakit parating seryoso ang mga Persian kings?
Bakit?
Dahil sila ay Cyrus. <laughs>
Yan ko na nga yung joke mo. Sige na nga, friends na tayo.
Sige, pasado niyo yan.
<laughs> Alam niyo ba kung paano makatakas sa isang problema? Gamitin ang talino, kagaya ng isang kuneho. Halika at ipapaalam namin sa inyo. Samahan niyo kami sa paglalakbay patungo sa mga akdang pampanitikan ng Persia at ng Africa.
Mabuhay! Narito ako ngayon sa isang kontinente na puno ng kwento, kultura at kagilas-gilas na alamat, ang Africa. Pero bago pa man magkaroon ng salitang panitikan, ipinamana na ng mga Afrikano ang kanilang mga kwento sa pamamagitan ng pagsasalaysay.
Tama ka riyan. Isa nga sa pinakapopular na anyo ng panitikan dito ay ang pabula. Ito ay mga kwentong gumagamit ng hayop upang magturo ng mahalagang aral. At ngayon, narito ang isang kwento na patunay na ang gamit natin sa pagkakaroon ng tagumpay ay hindi laging lakas, kundi ang talino. Ang pabulang Ang Matalinong Kuneho at ang Leon.
Ang kwentong ito ay isang bahagi ng mayamang oral na literatura ng Afrika. Wala itong isang may akda dahil ito'y ipinasa-pasa sa pamamagitan ng pasalin dila.
Correct ka riyan, inspirasyon nga rito ang savana ng Afrika kung saan ang leon ang makapangyarihang hari ng kagubatan, ngunit hindi laging panalo. Sa kwentong ito, may isang matalinong kuneho kung saan nakaisip siya ng paraan upang makatakas at malinlang ang gutom na leon.
At ang aral, hindi mo kailangan maging pinakamalakas para manalo. Minsan, ang talino at diskarte ang mas mahalaga.
Kaya kung minsan pakiramdam mo ay isa kang kuneho mula sa mga mundo ng leon,
Hindi ka dapat matakot, gamitin ang talino sa tamang paraan.
Ngayon ay dumako naman tayo sa isa sa pinakamatandang sibilisasyon sa buong daigdig, ang Persia. Alam niyo ba na tahanan ito ng isa sa pinakamahabang akdang panitikan na isinulat ng isang tao lamang?
Ito ang epikong Shahnameh na isinulat ng makatang si Ferdowsi. Dito natin matatagpuan ang mga sinaunang tauhan na si Rustam at Sohrab.
Si Rustam, isang maalamat na mandirigma, at si Sohrab, isang batang mandirigma na may taglay na pambihirang lakas ay naglaban, nang hindi nila alam na sila pala ay mag-ama.
Sa kasawiang palad, walang nakapagsabi ng katotohanan hanggang sa huli na ang lahat. Natalo ni Rustam si Sohrab at ang kanilang hindi pagkakakilala sa isa't isa ay naging sanhi ng trahedya. Kaya kung ako sa'yo, hindi na ako magpapahuli at babasahin ko na ang maikling kwentong Ang Kuneho at ang Leon mula sa kontinenteng Africa at ang epikong Rustam at Sohrab sa bansang Persia. Ang mga akdang ito ay hindi lamang nagbibigay aliw, kundi naglalaman din ng mga mahahalagang aral na magagamit sa pang-araw-araw na buhay. Itinuturo nila ang kahalagahan ng paggamit ng talino sa tama at ang pagiging tapat sa pakikipag-ugnayan. Sa mundong puno ng pagsubok, ang pagiging matalino at matapat ang susi upang makaiwas sa mga trahedyang dulot ng mga maling desisyon.